Solid mga ka-sports, tatlong malalaking balita ang sabay-sabay nating pag-uusapan ngayon. Una mga ka-sports, isang batang halimaw na nagngangalang Chog Moral na nagpasabog sa ligang labas at tinawag na batang halimaw dahil nga sa kanyang malupit na jelly moves at explosiveness. Pangalawa, ang six foot eight Gilas youth prospect na si Tyler Reyes na spotted sa training camp mismo kasama si J B. At pangatlo mga ka-sports, ang inaabangan ng lahat, Kai Sotto, balik ensayo na matapos ang ilang buwan ng pahinga. Grabe, solid ito para sa future ng Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin na natin si Moral. Sa mga ligang labas, makikita mo agad na kakaiba ang laro ng batang ito. Hindi lang basta scorer, kundi may flair at explosiveness na mahirap makita sa edad niya. Lalo na yung signature niyang jelly moves at galing sa hang time, parang hindi nauubusan ng kuryente. Napakadaming fans na napaisip saan kaya siya maglalaro officially. Lumabas mga ka-sports na posible siyang sumali sa Mapua Cardinals sa N C double A kung sakaling malaki ang maitutulong ng Mapua sa kanyang development. Alam naman natin na N C double A at U A A P ang top breeding grounds ng mga susunod na Gilas players. Kung mahasa pa siya sa college level, siguradong tataas pa lalo ang kanyang stock. Ngayon naman mga ka-sports, lipat tayo sa Gilas Youth. Isang six eight prospect ang spotted mismo sa training camp. Walang iba mga ka-sports, si Tyler Reyes. Bata pa lang pero kitang-kita na ang potensyal niya. Ang height niya, bagay na bagay para maging next big man ng Gilas. Pero hindi lang height ang dala niya. Meron siyang agility at footwork na hinahanap natin sa mga modern bigs. At ang mas nakakatuwa, kasama niya mismo si Justin Brownlee sa training. Imaginein mo, habang bata pa si Tyler, natututo na agad siya sa isang veterano at isang Gilas legend. Malaking bagay ito para sa kanyang development. Kaya napakadami ang naniniwala na si Tyler Reyes ang magiging isa sa mga future Gilas cornerstones sa darating na panahon. Mga ka-sports, at syempre, ito na ang balitang gustong marinig ng lahat ng Pinoy basketball fans. Si Kai Sotto, balik ensayo na. Matapos ang ilang buwan ng pahinga dahil na rin sa injury at hectic schedule, nakita na ulit siya sa training court. Para sa Gilas Pilipinas, napakalaking good news ito dahil nga alam naman natin na isa si Kai sa inaasahang magiging backbone ng national team sa mga darating na taon. At sa height niyang seven foot three plus yung experience niya sa international leagues, napakalaking bagay talaga ang pagbabalik niya sa ensayo. Kung mas mapapabuti pa ang kondisyon niya at kung makakapaglaro siya consistently sa international stage, mas lalakas lalo ang Gilas program. At isipin niyo mga ka-sports, Kai Sotto, Tyler Reyes at iba pang batang big men.
Napaka-future talaga at solid na solid talaga ang Gilas soon. Kaya mga ka-sports, tatlong exciting na balita ang sabay nating tinutukan ngayon. Una, si Moral na nagpakitang gilas sa ligang labas at posibleng sumabak sa N C double A. Pangalawa, si Tyler Reyes na future Gilas big man at spotted kasama si Brownlee. At pangatlo, walang iba si Kai Sotto na balik ensayo na at handang magpatuloy sa kanyang journey bilang isa sa haligi ng Gilas Pilipinas. Ano sa tingin nyo? Sino sa tatlong ito ang pinaka-exciting para sa inyo? Si Moral ba na batang halimaw, si Tyler Reyes na future big man, o si Kai Sotto na balik training na? I-comment nyo na ang thoughts nyo sa baba at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng basketball news dito sa Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.